Hello, good morning. Ang ganda po ng nasa likod ko. Yung mga dating, ano ba yan, dating bahay ng mga manok. Pero ngayon wala nang mga laman yan. Yan. Tapos sagingan. Oh, yun oh, langka. Duyan-duyan. Sarap po ng tambay dito. Dito sila nagiinom minsan. Yun oh. Medyo madumi nga lang ngayon, hindi nagagamit masyado. Nagagamit lang pag may birthdayhan. Dito ang dito ang ipon-ipon. Ayan. Wala pa tayong suklay. Ito lang yan. Duyan. <laughs> Hmm. Ganda na. Okay. Bye-bye.